Mumba ang pink na dino, may jacket na asul. Niku ang tuta sa kulay lila rin. Napadpad sila sa Madagascar, lubos at malaya, kung saan ang mga lemur ay tumatalon mula puno hanggang puno. May mga kagubatan na luntian at mga beach na maliwanag. Handa na para sa paglalakbay sina Mumba at Niku. Mula Tsingy Rocks hanggang sa mga puno ng baobab sa Madagascar, mag-i-explore sila ng walang hirap. Si Mumba at Niku naglalakbay sa lupain sa Madagascar, naglalaro sila sa buhanginan. Mula lemurs hanggang chameleons, tumatalon at umaakyat sa isang pakikipagsapalaran na sobrang saya. Ito'y walang katulad. Sa mga rainforest na may mga baging na pumipilipit, ayaw palampasin nina Mumba at Niku. Mula sa wildlife hanggang sa mga masasayang kalye, tutuklasin nila ang Madagascar sa indak ng kagubatan. May mga makulay na geckos at ibon na lumilipad ng mataas. Sina Mumba at Niku ay abot langit, mula sa mga bihirang nilalang hanggang sa mga landas ng bundok. Sa Madagascar, sinusundan nila ang mga kwento. Si Mumba at Niku naglalakbay sa lupain sa Madagascar, naglalaro sila sa buhanginan. Mula lemurs hanggang chameleons, tumatalon at umaakyat sa isang pakikipagsapalaran na sobrang saya. Ito'y walang katulad. Mula sa mga kagubatan na kapal-kapal hanggang sa mga beach na malawak, puno ng pagmamalaki sina Mumba at Niku. Mayroong napakaraming wildlife at tanawin ng dagat sa Madagascar. Hindi natatapos ang saya. Totoo ito. Si Mumba at Niku, mga puso na puno ng saya. Sa Madagascar, wala silang dapat katakutan. Mula baobab trees hanggang sa lemurs na tumatawag, ang kanilang pakikipagsapalaran sa Madagascar ang pinakamaganda sa lahat ng ito.
Tulad ng i-share, mag-subscribe, sumama sa amin, Mumba at Niku, laging sa plus! Sama-sama tayong mag-explore.